Dito kami ngayon. Maligo kami ngayon ng dagat. Ito po yung mga kasama ko, guys. Ayan po si Maridel. At saka po si Marites. Marites Kamatis. At saka ayan po yung si Suwi. Suwi, Suwi. <laughs> Saka guys, ito yung dada ko naghuhugas.
Ay, kumakit ang dahon.
Ito ay naghuhugas siya ng pinggan.
Sige ako naman ang mamasan.
Ito naman yung mamasan namin. Ayan o. Man, ayan. Hip hop. Saka ayun na sila, uwi na sila guys. Kasi tapos na silang maligo. Ayan. Ayan po si Maridel, malungkot siya kasi iniwanan siya ng boyfriend niya. Si Maridel, iniwanan kasi siya ni...
Iniwanan ng liwanag.
Lagi.
Iniwanan siya ng liwanag, guys.
Ayan sila guys, parag ano sila, parag tagayan tuba. <laughs> Parag tagayan tuba guys.
Alam mo guys, dito sa amin sa Barangay Bakhaw, this is a place, a beautiful place.
Ito yung ha?
Uy, tara, balik na kita.
A place, a beautiful place.
Ito tayo guys.
A place, a place, a beautiful place.
Guys, ito po yung ano to?
Orchid, si Orchid.
Yung ano to tawag dito? Tayom. Yung tayom ay meron ni ano, ayan o. Bukog-bukog. Ano to? <laughs> Tunok-tunok. Tunok-tunok guys, parang ano.
Tinik, tinik.
Itom hiya na parang ano ba? Ay, and then may dada.
Waray.
Usa ka buok uso, ray.
Waray.
Yan, ito po yung ano niya, unod. Kailangan waray, kaya kita Samar. Ito yan, oh. Yan guys, masarap to kainin. Nilalagyan to ng suka.
Announcer ko na pwede
Tsaka ato man ang kuan, ang parag-inom ng mga tuba. Tuba girls.
Nauli na.
Di ba damo ini kanina?
Waray niya.
Dito?
Aram waray pa paligo.
Dito talaga ko nakaon niya, ya, kaya burto gusto na akong pagtion. Rasa ini hiya ha, kuan ha, dagat na yaging sasawsaw diretso kaon. Pero di talaga ako kumakain ito. Ako nakaon talaga ini. Ayan ay dil, ka na dil. Yan, ang mga naong na mga gwapo. <laughs> Adi na tikwan ni Maria.
Kulong available, available.
Adi Ann Cortez.
Ay, Cortez! Adi.
Siya guys, <laughs> siya guys ay isa siyang available. Kung sino dyan yung available, tara na, panguyab na. <laughs> Kung sino dyan available, tara na. Ito yung ano namin panlaban, no? Single, single mom.
Adi man single mom.
Agi.
Single mom. Hi, Adi man, ano
Adi man iya anak, guys. Siya ay walang papa.
Single mom na ngani.
Single mom.
Single mom.
Mag-hello ka, mag-hello.
Hello.
Oh, ito ang mga Igorot.
Hello. Hello. Laway.
Agi, Ginoo, kita mo eh. Uy, mag-hello ka din sa vlog. Nahihiya siya, guys, kasi nga.
Pira liwat kuno dito,
Mga parang kubo. Yan, guys, tingnan mo sila. Kasi umiinom yan sila ng tuba. Dito sa probinsya. Yan. Naligo sila ng dagat. Ano, may tayo man ini?
Pakita naman.
Ayan.
Pakita naman.
Hugasan pa yan.
Ito po ang laman niyan. Ito, yung laman, hinihimay nila.
Kaso lang maliit.
Maliit lang.
Pero may mas malaki yan dito.
Pakita mo yung laman.
Ayan, ito. Yung may tinik. Ito yun. Lalabog na ko. Anay, makadi anay ako. <clears throat> Another ano na naman. Ay, kay nga, nag-aalog na la hiya balde kay waray hiya uyab. Waray nag-aalog sa iya. Ano? Hugasan pa yan ulit. Ayan. Hugasan pa ito otro. Kay ira ito kakaon.
Ayaw ka na kay hugasan.
Oh. Okay guys, ito rin, isa rin. May nakita ko dito, isang matanda. Isang matanda nakita ko malungkot. <laughs>
Wala ako pera eh, wawa ako eh.
Hindi ko alam bakit siya malungkot.
Wala pera eh, wawa. Wala ako asawa.
Lola.
Wala ako pamilya.
Bakit ka malungkot?
Wawa ako eh. Gusto ko Christmas.
<laughs>
Hoy, bangin makuan
Ewan ko guys, nakita ko lang siya dito sa tabing dagat. Di ko alam kung nagpapakamatay ba.
La ako pera, Christmas, la ako pera.
Ayan. Saka andun pa yung mga ano yun, ayun, ang mga paragubog. Ayan.
Gusto ko pera.
Saka isa rin itong available.
Wawa ako eh.
Kung sino rin dyan yung available na PI. Del! Sino na may PI na available?
Del, wawa ako eh. Gusto ko pustiso, ala ko ipin eh.
No, wala siyang ipin. Dapat yung ipin mo. Oh, wala siyang ipin, guys.
Gusto ko pustiso. Gusto ko pustiso eh, ala ko ngipin eh.
<laughs> So, sige na guys, see you. Maligo na tayo ng dagat.
See you, arigato.
Bye-bye na, babush.